Mus pa lang si Ella, mulat na siya sa kahirapan. Kaya kaagapay siya ng kanyang ina sa paglalabada. Ay, tay, dito na po pala kayo. Paghahain ko po kayo. Sige lang, anak. Ah, Pagod na pagod ka. Ah, kailangan magpahinga muna. Hindi po. Ay, tay, ko si Dilabang eh. Mga kailangan mo masahin. Ay, okay lang po ako, Tay. Tay, okay lang po ako. Ang maingay, mo lang ako. Tay, okay lang po. Sinabi lang mo, ang maingay. Ano ang po kayo sa akin. Parang hindi po yata tayo sinagawa. Ay, malilintikan ka, ha? Ano maingay? Hindi raw maatim-maisip ng dalagang si Ella kung bakit iba siya, kung tratuhin ng ama niya. Kung bangungot lang daw ito, sana raw ay magising na siya para 'wag nang magkalamat ang pagkadalisay ng kanilang tahanan. <coughs> ka mo. Bakit ka? Ano nga? Ha? Sige, nung umalis ka na. Naimbing, uiwan. Dito lang ako, Nay. Naimbing, bukas ka na. Ito talagang na. Ayo mo? Ayo mo? Sige, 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 sige,

dahil baka hindi ko alam ang gagawin ko kapag may nangyari sa dito. <laughs> Upang mailayo si Ella sa ama, minabuti ni Nanay Mila na makisuyo at patirahin muna ang anak sa bahay ng kaibigan. Pero tila, mapapahamak din pala si Ella rito. Kaya Jason, ikaw po pala. Si Aling Bebang po. Paiwan sa kamag-anak namin eh. Pagod na pagod na. Si tatay? Wala pa po. Ikaw lang tawa dito? Opo. Okay. Gawa ng tubig. Bakit po? Sige na. Tayo lang naman tawa dito eh. mo nga ako. Si ang hati mo ah! Mo na. Sige na! Pinsawan mo na ako! Hoy! Bumalik ka dito! Nais si ate! Huwag <coughs> nangyari sa'yo. Nais si Kuya Jadon po. Diyos ko, ano ba ito nangyayari? Patawad na lang. Patawad mo lang ngayon. Hindi hindi na kita iiwanan. Mag mo ay babantahin na kita palagi. <coughs>